Good morning and happy Sunday, beautiful people! Pagkagising nga ni Mama ay nagpalit tayo kaagad ng ating outfit dahil ngayon nga ay pupunta tayo sa church para sa ating Sunday Catholic Responsibility. Nag-skincare routine na nga si Mama at pagkababa ko nga ay nakahiga pa ang ating bunso. Nagpaluto lang siya ng Lucky Me Pansit Canton at ito na nga ang ating spring cleaning. Marami tayong boxes for donations at masayang masaya tayo dahil malinis na ang ating kitchen. Ang almusal nga ni Bunso ay instant Lucky Me Pansit Canton at tayo naman ay kakain lang ng tinapay. Talaga namang itinodo natin ang paglilinis at pag-organize ng ating kitchen cabinets at masayang masaya naman si Mama sa kinalabasan ng ating kitchen cleaning. Kaya naman napathumbs up tayo ng bonggang-bongga. At luto na nga ang kanyang breakfast, kaya naman isinalin ko na yan sa bowl. Hindi pa dyan natatapos ang pagiging multitasker ni Mama. Nag-spray nga tayo ng oven degreaser sa ating air fryer dahil sobra na talaga ang sebo at napakadumi na nga niyan. Habang tayo nga ay nag-unload ng ibang ginamit sa kitchen, ay nag-brew muna ako ng aking black coffee at ang almusal nga natin ay dalawang piraso ng toast. Ito na muna ang ating kakainin for today dahil hindi naman natin kailangang mag-work. In-update ko na nga ang kalendaryo at ready na tayo to eat our breakfast. Sa mga oras na yan ay tapos na nga ang kumain ng aking pamilya at sila nga ay nagpe-prepare na din papunta sa simbahan. Pagkatapos natin kumain ng almusal ay nagpahinga muna tayo at nag-exercise na naman si Mama. Nag-hula hoop nga tayo for ten minutes at magandang exercise ito para sa ating low back pain. Kaya naman i-push mo yan, Mama. Dahil isa ka ring matakaw na person. Ganito nga ang aking exercise routine for now habang hindi pa natin kayang tumakbo sa treadmill. At as always, huli na namang bumaba si ate at kumakain na nga siya ng kanyang chocolate chip na sandwich. Tingnan nyo naman ang ating dalaga, hindi talaga masaktuhan sa isang piraso. At tatlong balot pa ang kanyang binuksan. E di wow, siopaw, matakaw rin yan tulad ni Mama. Sana all hindi tumataba katulad ng ating panganay na sobrang bilis ng metabolism. At nagulat nga ako dahil for today's video ay humarap siya sa camera. Ito na nga ang order na ube yema cake sa atin. Ito naman ang ating drawer kung saan nakalagay nga ang aking mga baking essentials. Ready na tayong pumunta sa church. eight thirty mass nga ang ating aatinan. At pagkatapos niyan ay meron din catechism class ang aming mga anak.
Kahit na nga tayo ay busy, sinusubukan talaga nating magsimba tuwing linggo at kahit na nga pagod na pagod ay for the go lang ang person. Kami naman ni Daddy ay nag-date ulit habang ang mga anak namin ay umaattend ng catechism class. Nandito na naman tayo sa Job Lots para magtingin-tingin at meron na nga silang iba't ibang klase ng soil. Dahil ready na nga ang mga tao dito na mag-gardening. Eto nga ang kanilang assorted veggies, four ninety-nine a pot. At nandito na nga tayo sa gardening section. Ganito nga ang aming bonding ng aking asawa. Mahilig din kaming mag-window shopping ng iba't ibang gamit sa bahay. At dahil summer na nga, ayan na ang iba't ibang klaseng sunscreen. Siyempre naman, si Mama ay for the video muna. At eto nga ang ating favorite section as always. Iba't ibang klase ng seeds at iba't ibang klase din ng kamatis ang pwede nating bilihin dito. Ang iba dyan ay determinate kung saan hindi yan tataas at karamihan naman dyan ay indeterminate. Dahil marami tayong nabiling seeds from last time ay nagtingin-tingin na lang muna tayo at for the video. Pinapakita nga sa akin ni Daddy ang planter box na yan pero tayo naman ay hindi bumili. Kung nakita nyo nga ang eggplant na yan ay kulay blue at meron din sila ditong white eggplant. Ito naman ang purple basil at ayan na nga ang napakaraming variation ng tomatoes. Talagang nakakatuwa lang dahil iba't ibang klase nga ang pwede mong mabili. Hindi ko alam kung magtatanim tayo ng eggplant this summer. Kaya naman abangan ninyo ang aking summer gardening vlog. At pagkatapos nga nating ikutin at tingnan ang iba't ibang klaseng seeds, ay hindi naman tayo bumili, kaya naman kuripot yarn. Meron pa tayong natirang seeds from last year at ipinunla na nga ni Mama yan. Ito nga ang Mister Beast Feastables na chocolate na pinapanood ng aking mga anak sa T V. Hindi tayo bumili dahil sabi nga ni ate ay wag daw akong bumili ng mga pagkain at uubusin nila ang laman ng pantry. Ito naman ang Summer Outdoor Barbecue Kit at nakakuha nga tayo ng marinating box. Hindi rin tayo nagtagal dito at kami nga ay umalis na ni Daddy at for the drive na naman tayo. Nandito naman tayo ngayon sa Sam's Club. Tingnan nyo naman ang sweet-sweet yarn. Kumuha muna si Daddy ng cart at nag-ikot-ikot muna ang inyong mama. Nakita niyo ba ang iba't ibang klase ng gazebo na yan at ang mga drills nga na napakalalaki at sobrang ganda?
Siyempre, ang ipinunta natin dito ay potting soil dahil ready na nga tayong magtanim. At kung natatandaan nyo nga ay niregaluhan ako ni Daddy ng raised planter bed. Ito nga ang ating paboritong puntahan sa mga store, iba't ibang klase ng soil at fertilizer. Kumuha rin tayo ng pabango sa ating laundry. Nagko-contemplate pa nga tayo kung Downy or Gain ba ang ating kukunin. Si Daddy naman ay nagtingin-tingin ng iba't ibang klase ng coffee maker. Pero for the video nga lang tayo dahil meron na tayo niyan sa bahay. Ito naman ang kanilang Ninja Blender na hindi rin tayo kailangan bumili dahil niregaluhan nga ako niyan ni Daddy two years ago. Ang Sam's Club na ay parang S N R sa atin sa Pilipinas. At malalaki at bulk items nga ang iyong mabibili dito. Kumuha rin tayo ng isang pack ng mansanas na nagkakahalaga ng less than six dollars. Ito naman ang different variation ng mga tomato sa talaga namang napaka-cute. Meron nga silang cherry, meron din silang yellow at kung ano-ano pang klase ng kamatis. Kumuha rin si Daddy ng gatas para kay Bagets at kami nga ay nag-self-checkout. Dito rin sa Sam's Club ay meron tayong offer na Sam's Cash na twenty-six dollars, kaya naman nagamit natin yan sa ating purchase. Pagkatapos nga yan ay i-scan ang resibo bago ka makalabas ng store. Pagkatapos nga naming mag-shopping sa Sam's Club, ay dumaretso na din kami kaagad pabalik sa church dahil ten fifty nga ang labas ng aming mga anak. ten thirty na nang tayo ay makapunta sa simbahan at nandito na muna tayo sa kanilang parish office dahil si Mama nga ay nag-donate ng tongda para sa anniversary ng ating priest. Pagkatapos niyan ay pumunta na tayo sa likuran para nga sunduin ang ating mga bagets at tapos na nga ang kanilang catechism class. Medyo inaantok pa si Mama sa mga oras na yan. Nakakain na nga pala kami ng pananghalian at puro leftover nga lang ang ating inulam at umatak na naman ng manggawid bagoong si Mama. Kaya naman tayo ay magbuwis buhay at mag-exercise. Another ten minutes ng hula hoop para sa ating exercise for today. Kaya naman Mama, itodo mo pa at i-push mo yan dahil kailangan mo nga yan para sa iyong back pain because arthritis is real. Ayan na nga ang ating ginagawa everyday at medyo effective naman dahil nababawasan niya ang sakit ni Arthur.
Pagkatapos nga niyan, pasado alas tres nang tayo ay mag-travel. Dahil ngayon nga ay a-attend tayo ng banquet para sa ating bunso for their swimming group. Nandito na nga tayo sa West Shore Country Club at ready nang tumanggap ng certificate award ang ating swimmer. Dito na rin tayo magdi-dinner at ito nga ay buffet. Ito na nga ang kanyang coach. Panoorin niyo muna ang pagtanggap ni Bunso ng kanyang award.
Justin, Reed, Heidi.
Enjoy na enjoy nga ang ating swimmer at nakapag-spend siya ng time makipaglaro at nakipagbanding sa kanyang mga kaibigan. At congratulations din sa iyo, anak, dahil alam ko nga na everyday ay nagpapakahirap ka para mas lalo pang humusay sa pagsuswimming. Isa na namang matagumpay na araw para sa inyong pamilya ngayong linggo. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. Bye-bye!